Carlos?
RJ masayang masaya na ibinalita at pinakita kay Annalyn at Lynette ang kanyang bagong opisina dito sa Apex. Masayang masaya nga itong si Annalyn at napayakap pa sa kanyang tatay RJ. Ganon din itong si Lynette na masayang masaya sa natamo nga nitong si RJ. Ngunit laking pagkadismaya niya at kaba at takot ang kanyang nararamdaman nang sa paglingon niya ay nakita niya nga ang mukha ni Carlos na nagpapanggap na nurse sa Apex. Dito makikita mo yung mata ni Carlos na galit na galit at akala mo ay papatay nga ng tao. Kaya naman sa sobrang takot nga ni Lynette ay nakapagsabi siya na Carlos. Bigla na ring natakot at nagulat si Annalyn at itong si RJ sa sinabi nga ni Lynette. Ngunit sa pagtingin nila na sinabi ni Lynette na andon nga si Carlos ay hindi na nila nakita. Kaya naman natudo na bahala nga itong si Annalyn at si RJ, baka kung napano na si Lynette. Samantala naman itong si Annalyn, hindi niya nga pinalagpas ang kanyang nadiskubre kung saan nga ay si Justin pa na anak ng kanyang tita Giselle at pinsan niya mismo ang siyang may kagagawa na malaki ang pondo na ginamit doon sa kulungan kung nasaan nga nandun si Moira. Kaya naman gulat na gulat itong si Justin kasi na hindi niya inaakala na nahulog nga ang folder na naglalaman ng anomalya dito sa Apex. Ito namang si Giselle ay galit na galit at hindi makapaniwala sa mga sinasabi o pinagbibintangan daw ni Annalyn ang kanyang anak. Hindi kasi alam ni Giselle kung ano ang totoong ugali ng kanyang anak na ginagatasan lamang at niloloko siya ng tatay ni Justin. Balak talaga nilang pabagsakin itong si Giselle dahil na rin sa nagawa ni Giselle na inabandona itong si Justin. Pero itong si Annalyn hindi titigil hanggat hindi nga makakamtan nila ang hustisya kung bakit nila ginagawa ngayong anak naman si Justin ni Giselle. Kaya naman malalaman natin at kakaabangan kung ano nga ba ang maaaring kahihinatnan ngayon nga na-discover na ni Annalyn ang anomalya na ginagawa ni Justin at ng iba pang mga taga-Apex sa kanilang hospital. Ano kaya ang gagawin ni Giselle sa kanyang anak kung malaman niya na ito ay kasabwat nila Moira at nila Carlos?